Hello mga beshi! Kumusta naman ang unang araw ng pasukan ng ating mga beshing teacher? Ako po si Kong France Castro ng ACT Teachers Party-List. Katatapos lang namin na lumibot dito sa ilang mga eskwelahan dito sa Quezon City para makita natin yung sitwasyon ng ating mga teachers, mga estudyante, at syempre mga administrators sa pagbubukas ng klase. Mga beshi, ano ba yung mga napansin natin?
Yan, tulad po sa Batasan National High Schools, dahil sa dami ng estudyante, hindi po talaga kinaya ang face-to-face class. So meron po silang online at meron din po silang modular. Nakita po natin yung lagay din ng mga teachers na nasa online. Andun po sila sa corridor ng eskwelahan. Sana po ma-address nga ito. Huwag po magtuloy-tuloy yung ganitong pamamaraan ng ating pagtuturo dahil wala po talagang kalidad na edukasyon na makikita po dito.
Ang isa pang nakita namin doon, yung loading ng matatag curriculum. Gulong-gulo na rin sila. Hindi nila malaman kung paano iaayos na hindi aabot pa sa gabi ang mga bata. Kaya hanggang ngayon, hindi malaman kung ito ba ay magiging 45 o 40 para mas maging maayos sana at mas safety ang mga bata at teacher.
Ang isa sa napansin ko kanina dun sa school na pinuntahan namin nila Congresswoman at mga kasama ko sa ACT. Sa isang room na malaki, naglagay sila ng partition dahil sa kakulangan nga ng mga classroom.
Sa mga oras, no? 40 minutes. So ako nga, nung nagturo ako, pupunta ka lang from one building to another, it would take na 5 minutes, no? So 35 minutes na lang. So magche-check ka pa ng mga batang nawawala or uma-absent. And another one, perennial problem pa rin itong kakulangan ng mga classrooms. Well, ang panawagan talaga natin ay pag-aralan pa itong matatag, suspindihin muna ito. Wala tayong mapapalang kalidad na edukasyon sa ganitong uri ng sitwasyon. So hanggang sa muli, mga beshi, sa mga updates natin.
Bye-bye!